Yo, what up mga bossing, yan dito naman tayo ngayon muna sa ano. Ah, mag-adventure naman tayo mga bossing. Ganda ng view rito. Tataas ang bundok.
Wow.
Yan, dito tayo ngayon mga bossing sa ano. Ayan, Nabuklod, Pampanga mga bossing. Solid dito. Ah, ang ganda ng ano. Ganda ng view. Overlooking dito mga bossing yan. Nandito yung mga kasama ko yan. Ah, magpipiknik muna kami rito. Tamang Tamang chill-chill muna. Ay, mga kasama ko. <laughs> Picture-picture muna. Only picture. Then ayan. Nung kami nakapwesto dun sa may parang ano na yun. Ah, pipiknik muna kami dito. Adventure muna tayo. For today's video mga bossing. Solid dito. Lamig. Ayan, ang ganda ng view dito mga bossing. Yan, overlooking siya. Ayan, solid. Tamang ano muna tayo. Relax, relax muna. Solid dito mga bossing yan. Ganda ng sikat ng araw oh. Woo! Grabe. Sarap mabuhay. Yan, tapos yung mga kasama ko rito. Yan, tamang ano lang kami. Tamang akyat sa ano. Tamang akyat sa bundok. Tamang adventure. Tapos mamaya, ayan, solid. May pupuntahan pa tayong ibang lugar. Pang ano, no, pang my day.
Yes. Nakaano na nga.
<laughs>
Nakaano na nga ako eh.
O, ikaw na, pa-picture ka naman.
Tara dito. Tara doon tayo sa itaas.
Dito, pwede umakyat.
Awa.
Hindi ba lulusot yan?
Hindi.
Ngayon na magpababa nito. Hirap umakyat.
Ba't ayaw mo magpababa, be?
Ayun pala.
Yung mga bossing, ano muna tayo ngayon? <laughs> Uh, poverty corn. Poverty corn muna tayo. Mimigay tayo mga ukay na damit.
Yung purpose lang namin dito,
Kaya may mga dala tayo. Dito sa mga kapatid nating mga Aeta. Yan, marami niyan dito.
Wow.
Mimigay tayo ng pagkain. Tsaka yan, mga damit. Poverty corn. <laughs> Saan na yung ibang bibigyan?
Ito sa dadaanan natin.
Sa iba pa, marami.
Ah, dun sa iba pang dadaanan. Sa baba, no?
Ito mga, mga shirt tsaka pantalon, ate.
Ayan, pa ayan, pili na kayo rito.
Ah.
Ito, mamili kayo yung pwede nyo isuot.
Marami yan.
Ah.
Marami rin mga pambata dyan.
Ayan o. Mamili na lang kayo. Sige, yung mga pinagpilian nyo.
Si A C S C mo.
Sige, ayan.
Sexy na eh.
Ayan. Yung mga sexy. Yan natin. Ayan ang mga blouse na yun.
Oo.
Blouse na yun. Oh.
Anak daw. O, ayan o, ayan o.
Oh, Ayan, libre lang yan.
Libre lang yan. Mula sa ano?
Mula sa puso.
Mula sa Lotawear.
<laughs> Oh, mula sa Lotawear. Asan pa yung mga iba?
Ayan o, pang
Ah, tawag.
Ano muna tayo ngayon? Poverty corn.
Oo.
<laughs>
Oo. I-live mo na yung ano mo sa'yo. Ayan ah. Ayan.
O, ayan yan o. O, o.
Ayan. Oh.
Ayan, marami dyan mga pambata.
Ah, may mga pambata pala eh, oh, bebe.
Oh, diba? Pwede sa kanya to mag...
Oo, para may brief ka na.
Ay, oo.
<laughs>
Oo, bebe.
Oh, oh, dalhin mo. Bigyan mo kay mama mo.
Ayan oh.
Para may brief ka na.
Oh, yung mga damit na pinag, ay ano nyo. Ah, ah pag nabasa.
Marami yan.
Ay, jacket, be.
Shh, lagay mo, lagay ng ten.
Be, jacket ah.
Lagay ng mabasa.
Oh. Oh.
Diyan muna sa palkol natin.
Ayan pala eh.
May mga jacket dyan.
Tama-tama, pang pangginaw.
Kasi maginaw dito eh.
Ayan oh. Oh, nay.
Damit ko to ah.
Ah, ito yung mga...
Ta?
Pipili sila.
Tangos ng ilong nito.
Oh, sige. Ayan oh.
Tangos ng ilong.
No, pogi no.
Oh. Palitan mo na yung suot mo.
Pogi siya oh. Ah, babae! <laughs>
<laughs>
Babae po yan! Nay, oh. Nay, oh.
Kala ko lalaki eh.
Oh.
Nakapilintik yung kil, ano, pilik mata niya.
Ah, pang, pangginaw, oh.
Nag-i-school ka?
Ayan, let's go.
Oh, ito.
Your mga bossing, dito naman tayo ngayon. Papalamig muna tayo. Ligo muna tayo sa ilog. Linis ng ilog nila rito mga bossing. Yan, dito kami sa ano, uh, malaking tulay sa ilalim. Tapos yung ilog, ayan oh. Napakalinaw. Tapos ang lamig ng tubig. Tama-tama to kasi ayan, tag-init.
Wow.
Masarap magbabad dito. Kaya nasa ibaba tayo ng bundok mga bossing. Ayan bundok. Tapos yan, nasa baba na. Ang lamig nga ng tubig. Ayos, solid dito. Tapos marami mga cottage cottage. Babad tayo dito mamaya. Let's go.
Dito ka, oh, mas masarap. Ako.
Malayo puntahan pala yun.
Hindi, doon punta tayo Sige na, lublob ka na!
Umawak pa.
Bilis!
Malayo.
Ah, pakita mo ngayon yung practice mo dun sa swimming natin. Lublob ka na! <laughs> Lamig! Mga bossing, isa sa pinakahihintay ko sa lahat, yung kainan na. Ayan, food trip. Kaya mga kasama ko mga bossing, tamang picnic lang kami rito. Ayan yung ano, baba namin. Ilog, solid na solid dito. Food trip muna, let's go. Gar, dito muna tayo, papanggap muna tayo lumulutang na Pampers. Solid talaga, Gar. Gar, kulayan nyo na yan. Swimming na kayo. Sarap oh. Masarap mag ano, magpanggap na lumulutang na Pampers, Gar. Ano, linis yung mga bossing, napaka ano. Kulayan nyo na yung swimming nyo. Eh, nasa ilog tayo ngayon mga bossing, napaka-solid. Kaya kaya yung mga swimming nyo na yan. At magambagan lang ng tigbi twenty. Tuloy nyo na yan. Pasayahin mo naman yung sarili mo, boss. Huwag puro diskarte. Solid. Masarap ba? Na. Kaya na. Woo! Sarap mga bossing. Kaya solid habang pauwi tayo. Ayan, galing tayo sa ano, adventure natin. Ayan, may nadaanan tayong ukayan dito mga bossing. Ayan, bagong discover lang natin to na ukayan.
Wow.
Ayan, nadaanan lang natin. Dami pala rito. Tsaka ang mumura lang. Ito, tigbe twenty lang? Pati sa jacket? Lahat?
Oh my God!
Oh, ayos. Yan, nakuha natin. Ayan. Center swoosh na ano. Nike. Tsaka to. Eh, may ukayan din pala dito sa liblib na lugar na to.
Wow.
Marami dito mga nakalatag sa ano. Mangangalkal pa tayo. Tara. May mga nakuha pa tayo rito. Solid, kinalkal ko yung mga <laughs> pinakailalim. Nasa pinakailalim lang pala mga to. Yan, may nakuha tayo mga Polo R L.
Wow.
Ito size X L. Ayan, pang seven years old. Ah, tig, tig ano lang, twenty pesos each. Solid. seventy rin po ba yung mga polo? Tigbe twenty lang? Ayos. twenty lang.
Yo, what up mga bossing, uh, flex ko lang yung mga nakuha natin dun sa ano, nadaanan natin ukayan mga bossing nung pauwi na tayo galing tayo nag-adventure. Kaya solid, swerte tayo kasi may nadaanan tayo.
Wow.
Ito, bossing, may nakuha tayong Nike na hoodie mga bossing, center swoosh siya mga bossing. Yan, nakuha lang natin to ng twenty pesos. Yan, out natin ng four hundred fifty pesos mga bossing. Paldong paldo. Ayan, di na natin na-record yung iba dito mga bossing kasi ayan, nag-shutdown na yung uh, cellphone ko kasi ayan, na, uh, nag-vlog din ako dun sa pinunta naming uh, mga lugar. Uh, bale ayan, uh, naglobat na yung uh, cellphone natin na ginagamit pang ano, kaya hindi na natin nakuhaan to. Ayan, ito, uh, size X L na Champion, ayan, twenty pesos lang din to. Tapos ito, uh, Alexander Wang mga bossing, twenty pesos lang din. Uh, nabenta na, nabenta na to ng three hundred pesos, yan, binayaran na. Tapos yan, may mga nakuha din tayong Lacoste mga bossing, yan.
Wow.
Size five naman to. Kaya may minor issue lang to, pero yan, uh, twenty pesos lang naman. Uh, bali na sold na rin to ng two hundred pesos. Then ito, ayan, ito yung pinaka-solid sa lahat, yung ano, uh, live Lacoste mga bossing yan. Parang brand new pa siya mga bossing, as in, kasi yan, may, may, may ganyan pa siya. Tapos yung condition niya, ayan. Uh, nakuha natin to ng twenty pesos. Tapos yan, nabenta natin ng six hundred fifty pesos mga bossing. Grabe, napaka-solid. Daming nag-mine dito sa Lacoste na to ah. Kasi nga gawa nung ano, uh, parang brand new pa siya. Then yan, may nakuha din tayong Supreme. Yan, di na rin natin na videoan tong mga to. Ayan, Supreme, ito, nasold naman ng four hundred fifty pesos. twenty pesos lang din. Tapos yun, ito, mayroon tayong nakuha all over print na ano. Ito, yung mga Polo R L, ayan, nakuha natin. Tapos ito, may mga pambata rin na Polo R L mga bossing. Napaka-solid. Swerteng swerte yung daan natin dun. Di natin nakalain na may ukayan dun mga bossing ah.
Wow.
Pero yan, <laughs> pumaldo pa tayo ng ano, wala sa oras. Kaya maraming maraming salamat. Please like and subscribe mga bossing. Yan, let's go!